Okay. Bali, tig-isa.
Atay balunan del, meron ka na dyan?
Meron pa, ma.
Kuha ka.
Spicy, mami.
1 kilo.
Ubos na ba? Spicy?
Ito.
Ayan, ito mayroon. Spicy.
264 lang po.
Wala pang isang kilo. Yan na lang.
Mhm.
Drumstick.
Lista mo tayo, ha? Tapos isang kilong garlic.
<coughs> Sakto lang. Oo. Sakto lang. Ito, 1,010 pesos lang.
Garlic. Ito sweet. Tapos, sweet tea, isang kilo. Oh.
Ito. Dito na lang yun.
Pwede nalis na muna. Sweet. Mayroon na po isang kilo. Opo. Ay, isa pa.
Meron, ma. Ay, gagawin pa lang. Pero madali na yan. Tinitimplahan na lang po.
Bali, 2 kilong sweet. Opo. Ito po, mami. Kalahati pa.
Ha? Kuha ba namin ito sa T-bone? 1 kilo lang. Chinese ka.
Diyan kay kuya, baka meron. Meron ba?
Meron kayong T-bone, Rick? Ano ba yun mo quarter? Quarter leg.
Wala po eh. Kalitiran tsaka kenchi maganda, ma. Yan pang mechado.
Bali, 2 kilong sweet. Opo. Ito po, mami. Kalahati pa.
Ha? Kuha ba namin ito sa T-bone? 1 kilo lang. Chinese ka.
Diyan kay kuya, baka meron. Meron ba?
Meron kayong T-bone, Rick? Ano ba yun mo quarter? Quarter leg.
Wala po eh. Kalitiran tsaka kenchi maganda, ma. Yan pang mechado.
Bali,
Mm.
Ano yan? Chinese cut yon. Tapos igagawing tapa. Yung laman. Buo lang kamo. Buo lang dyan. Eh. Pabuo mo lang.
Drumstick.
Si Rodel na magkakat.
Quarter tsaka tag-ilan. Tig isa lang.
Ah, sige po. Ito isang kilo. Tag isang kilo to. Ito, tag isang kilo. Sige. Ito. Balutin ko na dito para ano. Ito isang kilo. Tapos ito te, ibalot ko rin dito.
Ampa. Bukod.
Ganito.
Bali, tatlong tusino. Dalawang tusino.
Mm-mm.
Ay, tatlong tusino. Yan 1.1 and a half pwede. Kuya.
Mm-mm. Yung huling bili mo na mataba yung nakuha mo. Ayan ang dating.
Yung ano, isang kilong tapa bukod, kasama doon sa isa.
Okay, ma. Mm-mm.
Apo, yung isang tosino. Sige po.
Delo.
Aha. Kahit sumobra to, ma. 640. Ilan dito, ma, sa kalitiran? Isa? Akin, Chi. Gusto mo? Ito na lang.
Ayo.
Hindi ka ba bitin doon? <laughs> Ang ganda, oh. O, isang buo na to. Gusto mo? Mga mabitin lang. O, Jen. 916, pang mechado. Apo. Kalitiran ito, mga mamshi, ha. The best sa mechado, kaldereta. Pwede rin po ito ikari. May litid sa gitna ito. Malasa ito pero malambot. Kalitiran. Ampo. Dagdag na buto.
Tatagain naman siya dyan, di ba?
Shanghai, ma'am. Natikman mo na. Masarap ang Shanghai natin. Pwede po yung gawing siomai, ma. 390 lang.
Good morning.
Sige po, mamaya ko na ayusin.
Tinola. Rick ay Delo.
Kalating kilo sa Shanghai, Jen.
Ano ba yan?
330 kilo, ma.
Kalahati. Kalahati pati ng garlic.
Balat ng repolyo?
Saan ko isasama dito? Ito yung kalahati.
Pinaglilinisan na lang, pwede ba yun?
Dito ko isasama sa kalahati.
Oy, thanks sa 400 star dyan.
Ito. Sweet tsaka garlic na kalahati.
Kalahati pang garlic.
Jesus Galang.
Ma'am Spotter, good morning. Just Perfect Sun, good morning. Ma'am Rich Diamond, good morning.
Pili, pili lang. Pili lang.
Ma'am Red Butterfly, good morning.
Ito.
Pili lang.
Ito. Baboy rin po ito.
Oh, ma'am.
Meron na siya ha.
Ano na yan?
Pangkalahati.
Kalahati.
Ano, balutin nyo na lang po.
Ah, meron na.
May itlog na po yan. May carrots.
Yun na pala.
Naghiwa ka na ba?
Ito yung ano, dadagdagan ko na lang doon. Kuya. Ay, nawala. Kuya Dong ah. Kuya Dong, huwag mo patayin. Kuya Dong. Napakan mo pa mo, no?
Ano yun?
Kinagat ka nung
Kabutihan, butcher pala siya.
Aso?
Sa Quezon Province.
Tinola.
Madonna Fajardo, good morning from
500 ang kilo sa pantapa. Ano pa, ma? May giniling ka? Papagiling ka ba?
300.
Okay ka na?
300 lang.
Ah, okay. Sige. Matatapos na po. Wala kayong liempo? Maganda liempo? <laughs> Okay, sige. Okay, give it to me. Sa listahan ko dito.
Sige na, kanina to.
Lilista ko lang. May lista ka?
Sige, te, pili lang.
I-check na lang.
Check na.
Sino tabay maganda? Sarilex. Ma'am Angelica. Ma'am Angelita Crisostomo.
Jerry!
Giancarlo.
Jerry! Hindi ko pa nasulat yung ano mo.
Alin ang magkasama, ma'am?
Hindi ko pa nasulat yung tosino.
Wala pang tosina.
Tatlo po bale, tatlong flavor po dun.
Lahat po ng flavor meron. Ano, yung, opo, pare-parehas lang yan. And then, sobra lang 20 grams, okay lang.
360 po.
Sweet longganisa.
360. Opo, sobra sa isang kilo ko.
Isa, dalawa.
Okay lang. Lagyan ko ng sauce, te.
Ang sweet niya, 2 kilo at saka kalate.
Magkabukod anak ang
Tagi isang kilo yan, ma'am, si Bortalo.
bukod to.
Nakalista na.
May 1 kilo to?
Kaya nga gusto ko piniprepare.
Magkabukod saka yung lumpia.
Sige lang, ma. Chinecheck ko lang po kung ilan yung langgonisa ninyo. Dos media lang to, Jen.
Kailangan yung may gano'n.
3 kilo to, ah.
Ito bang?
Bali, 3 kilo lahat yung longganisa nila.
Garlic, iba to eh. Sweet lang to eh.
May garlic.
Lord Tabachi.
Dalawang kalahati ang garlic.
Ito yung kanila.
Kanino to longganisa?
Isang kilo at saka kalahati. Okay, Jen?
Sige na nga, ako na lang maglilista.
360. 360.
Yo, salamat. Siomay Siopaw, good morning, Ma'am Shial. Annalyn Valerio, good morning from Barangay 150. Butcher, okay. Thank you, John Carlo.
Ito lang yung kanyang ano, garlic.
Sige po, te. Kasi ako mo.
Eh, asan na yun? Ito, pakiwa nga.
Spicy.
Nilagyan mo na lang taba ng baka din.
464.
Tikman mo nga natin yung spaghetti ko masarap.
Teacher niya naman.
Ano, boss? Pili na po. Ay, si Sir nga pala.
Mamaya ko na may bubuko da.
Kinuha na ni Suso kanya yung tira niya yun. Ha? 460 po. Ha? Lon, makituyo nga lang ito yung madali na kilo. Pwede na to, boss.
640.
497.
Oo, yun na lang. Doon na lang po ano.
Kaya Ate Jen.
Bali, kuya.
Bale, 3 kilo. Opo. 3 kilo. Dalawang kalahati, dalawa tag isang kilo. Ito, tosino.
490 na lang.
Ito, te, dalawang isang kilo.
987.
Sige po.
Thank you, Ma'am Merly Baludid. Tatay Nick, good morning. Good morning, Tatay Nick.
Magkano sabi mo?
490.
Ang alin? 390 lang.
Oh, 490, 390. Sorry. <laughs> I'm so sorry. 390 lang po.
Ilagyan mo. Okay, 1 kilo. Bali, 3 kilo, ma.
2 kilo. 2 kilo lang tosino.
Dalawa lang?
412.
Dalawa lang?
Anong iba?
Final ah.
Na? Yan, ganyan lang.
Tatlo na, anak. Ayun, may pasensya na.
Sige, dagdag ko na lang.
Ganyan, kakainin natin.
Dagdagan mo. Huwag kang matakot. Yan. Sige. Isa pa.
Okay.
Bukod.
Pengin dog, pengin na lang 10.
O sige, dito tayo sa separate. Alin ang magkasama, ma? Itong 640 na baka, tsaka dito. Ayan.
Sa lumpia.
Lumpia. May tosino siya? Isa. Okay na yan.
Isang kilong tapa.
Ito po.
Jen, pasero.
Ito na. Longganisa, tosino, Shanghai, tsaka yung top.
Saan kayo, ma'am?
Ilan? Isama to dito. Okay. Ito sa kanya.
Okay na.
Okay na po. Okay na.
Since in the court, guys.
Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na klase. Ito isang timbang. 1, 2, 3, 4, 5.
Kasama to, 5. 6, 7, 8, 9. Okay na. Sige, ito isukat mo bukod yan. Longganisa, ibabaw mo lang.
Jerry!
9 mo to.
Oh. Prito na lang dahil meron pa tayong hipon doon.
990, 330, 264, 195, 640, 916, 1010, 780, 390.
Dito din. Salamat. Thank you po sa
5, 5, 15.
400 po. Ay, 400 po. 480.
Mahirap pala gamitin yung digital, mami ko, na calculator. Ay, yung mayroong papel.
460. Sa KG, 480.
Hindi kabisado. 9, 5, 5, 15, mami ko.
Ayan, 460 po dyan.
Siyam lang to.
Kaya hindi pa nagpalit yan.
Ma. La, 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 la. 5, 5, 15.
340.
5, 5 sardines.